Ako maghawak, teka lang. Parang mabilis ah, parang hand speed na easy, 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 easy. Parang E or double E, double E, double C, parang ganun. Ayun oh, kita mo, dumadagdag. Sa may tabi mo, may nahulog na lang. Dalawa na yung na ano mo.
Ah, yun yan?
Ah, ah, kita mo, may nahulog na lang sa tabi mo. Tatlo na yung lag. Oh, kita mo, may nahulog, apat na. Ah, tignan mo sir, baba mo lang yan, baba mo lang yan.
Ah. Ah, oo nga 'no.
Ah, kita mo. <laughs> Ayan.
<laughs>
Y- y- yan yung glitch. That's the glitch, man. That's the glitch. <laughs>
Hindi mo na pala kailangan mag-ano, eh, ayan na kumpleto na. So paano 'yan?
Ayan, dadalhin na lang natin kung saan mo gusto magtayo ng bahay. Parang lagay mo lahat dito, tas ano, dadali.
Tayo ng barricade lab para hindi mapasok yung baboy niyo.
Ah, diba? Galing ba? Sir, pwede, pwede, sir, pwedeng double lag ah. Pwedeng double lag ah, yung buhat mo ah. Para hindi isa-isa mong kinukuha ah.
Hmm, okey.
So, <laughs> so, so hindi mo na kailangan magputol ng puno. Kailangan mo lang ng stock ng log na i, na at least dalawang stack na i-spam mo.
Pwede ba ito sa labas?
Nga 'no, <laughs> dugas na 'to, ah. <laughs> Infinite 'to, ah, infinite rocket launcher. Ah, hindi na pwede.
Ah, wala, puno na.
O tara na, saan na tayo?
Ayun lang, sa mag, sa mag, kahit sa bato, sir, yung mga stone na pang-build, pwede mo i, pwede mo i-ganyan. Ganito rin.
O tara, sige hanap muna tayo. Eto dito, mga maganda dito gumawa ng bahay, oh. At least patag.
Oo.
Ah, game, lapag natin. Okay. So ngayon, paano nga? Paano i- ah, yung construction, yung build. Ito, gawin natin small cabin.
Ah, yung
Gawa tayo small cabin dito.
ah, ah. Ang an, ang ano mo lang naman diyan, sir, ang ang para pa- ang maganda lang na ang para para sa akin ah, based sa experience ko, ang maganda magtayo ng bahay kung saan maraming source eh ng gamit.
O, sige, barricade. Ganun, ganun na.
Mm.
Kaya source ng pagkain, source ng tubig, yung ganun.
<clears throat> Sige, sige. Pero ito muna, for the meantime, dito muna tayo.
Ah,
Ito.
Small cabin pa lang naman to eh. So, paramihin natin ulit.
di ko alam kung gagana pag isa lang eh. Alam ko dapat dalawa eh. Ay hindi ata, dapat dalawang lag ata. Wala, hindi ata gumagana.
Oh, wait lang. Kukuha pa ako isa. Dali lang.
Ah,
May mga naiwan tayo dun eh. Ito. Tapos na ba yung bahay? Hindi pa.
tapos na. Ah, wait lang. Kailangan kailangan may hawak. Ay, kailangan may hawak. Ah, ganyan sir, kailangan may, may isang parang tagatulak, tas isang ah, tas isang spam na E E C
Ay. Ayun na, okay na?
Ginagawa sa'yo.
C C E C E C C.
Ah.
Di ko lang alam kung paano gumagana talaga yun. Eh. Minsan biglang gumagana, minsan hindi eh. Parang hindi gumagana. Ayun!
Ayun na.
Ayun. <laughs>
Okay na, okay na. Dami na yan. <laughs>
Tapos Diba? Kahit sa bato, sir, yung mga stone na makukuha mo, yung malalaki, pwede mo i-spam ng ganyan, itong mga rock.
Ay, oh, tapos na pala eh. Gumawa pa ako. <laughs>
Okay lang, stock. Ayun, sir, oh, yung save, nakikita mo yung letter C, yung parang may disc, may hard disk.
Ayan. Oo.
Parang may floppy disk. Yan, C. Ano yan? Ah, yan yung save, ah, save siya.
Save. Oh, save tayo, save tayo.
Ah. So, pag, pag niload mo yung world mo, pwede mo lang i-continue yung character mo. Tapos nakikita mo yung, nakikita mo yung may letter Z.
Ah.
Ah, yung letter Z, yung parang may moon.
Ah, Z.
Yan yung tulog.
Tulog. Ah, okay, okay.
Pero pag natulog tayo ngayon, pagising mo, gabi na.
Ayun lang. Okay, so anong mga next natin gagawin?
Ah, yun lang.
After natin magawa niyan, bonfire, gawa tayo. Or ano bang nasa objective natin? Alam ko meron tayong objective eh. Set up camp. Paano tong set up camp? Magsi-set up daw tayo ng camp.
Ayun lang. Ah, hindi ko sure eh.
Ano to? Hunting shelter. Paano to?
Ah, ganyan din. Kung paano ka, paano mo nagawa to.
Hunting shelter daw eh.
Gusto mo gawa tayo ng ano, sir? Pang-stock ng log. Ito, ah, log, log holder. Saka rock holder. Para, parang dyan, dyan mo ilalagay yung log mo para magamit mo tong sled na to. Kung, kung kailangan natin lumayo. Tapos kailangan mo ng base dito.
Yun. Nice one.
Wala, bahay din yan. Parang ano lang, pwede mo rin tulugan saka i-save game. Ayun oh.
Ah, edi, sabi sa ano eh. Oh, nagawa na natin objective. Ah, okay. Step two. Basic fire. Ah, kailangan gumawa ng ba, ano, apoy. Okay, sure.
Gawa tayo ng ano, sir, source ng pagka, ah, pang isang way na panluto ito.
Ito, bonfire. Gawa tayo bonfire.
Ito, ito isang way na panluto eh. Ito sir, oh, pwede mo isabit yung meat dito, tapos antayin mo lang maluto. Parang ito yung dry age na tinatawag.
Hmm, saan, saan? Diyan? Ah, marami akong karne.
Yan, pwede ka magsabit para hindi mo na kailangan lutuin.
Eh, tatlo lang pwede. Parang tatlo lang pwede.
Yan, kulang natin ng log. Okay, sige. Log horizon. Okay, gawin natin ulit yung glitch ng log.
Wait lang. <laughs>
Yan. <laughs> Hindi siya, hindi na nagputol eh, no? Nag-glitch na lang eh.
Da, Daya eh, no?
Ready?
Hindi na in-enjoy.
<chuckles> Siyempre, infinite tayo eh.
Wala na, ano, ano?
Oh, infinite. Infinite dugas. <laughs> Kailangan nyo ng glitch o infinite dugas. Paano pag bato? Paano natin ga-
Ay, ganyan din. Ito rin. Ito rin gagamitin mo.
Ah, pwede ba maglagay ng bato dyan?
Oo, oh, tapos ganun din. Ganun din gagawin mo.
<laughs> Infinite dugas ng putik. <laughs>
Ganun yung gagawin mo kung paano mo ginagawa sa lag. I, i, easy, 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 easy.
Ah.
Parang ganun lang.
Ah. Ay, tapos na yung log. Log horizon. Okay natin stick. Paano yan pag stick?
Ay, hindi ko alam kung stick kung kaya. Ang hindi, kasi yung stick diretso inventory.
Stick madali lang din eh. Oh, madali lang yung stick eh. Madali lang stick. Yon. Tapos siliban natin to. Yan. Ano yan, sir? Camping, camping. Yes. Sali ka, sir. <chuckles> The forest. Yan. So, paano natin sisirain itong maliit na bahay?
Pwede palakulin mo.
Pwede ba to? Ay, ganon.
Oo, palakulin mo.
May, may resources ba tayo makakuha dyan?
Ay, hindi ko yun, hindi ko sure.
Yun, sinira ako. Oh, shit. Nasira. Oh my.
Ginagawa na, ginagawa, ginagawa namin dati, sir, ano eh. Ah, pag may napatay kami, sinusunog namin dyan. Kasi yung buto nun, pwede mo gawing armor.
Ay, ganon.
Ah, pwede siya maging bone armor. Yung mga ano, yung mga yung mga kalaban na sumusugod, pwede mo pwede mo pwede mo ano yun.
Okay. So, may bahay na tayo. Ano pang mga next natin kailangan gawin? Kailangan ba natin ng sandata? Para panlaban sa mga katutubo.
Ah, yung ah, yung sandata, sir, ayun nga yung sinasabi ko. Ah, yun yung sinasabi ko na kailangan mag i-explore natin yung game kasi may mga kuweba siya eh.
Ah. So, ano, mag-explore na tayo?
Pwede, kasi hindi kahit kahit na nalaro ko to, hindi ko kasi memorize kung which, kung anong cave eh.
Oh.
Which is, meron nga dito samurai sword eh.
Oh?
Oo, hindi ko lang alam, hindi, nakalimutan, hindi ko lang alam saan kuweba. Basta pag may nakita kang babaan ng kuweba, yun na yun.
Sige. Um, gawa tayo pala ng ano, gawa tayo ng sahuran ng tubig, no?
Oo, pwede, isa pa yun. Kaso, sabi ano,
Sa food yun, di ba? Ayan.
ah, sa food. Ano nga yun? Pwede, pwede sa kanila ito.
Kailangan natin ng stick.
Lagyan natin ng pagong.
Ito, ito, ito.
Ayun, nice one. Okay, so mag-iipon tayo ng tubig dyan. Ano pa ba? O kailangan natin kumain.
Ah, actually sir, since paggabi na, pag natulog ka kasi magugutom ka pag gising mo, sobrang gutom. So pwedeng tulog muna tapos kain.
Ay, ganun.
Pwede naman gano'n.
Ay, ganun.
Ah, may pwede, pwede.
O, tara, tulog na tayo. O, kailangan daw magkatabi. <laughs> Tulog na tayo.
Tama, pagising mo.
Yay! Gising. Oh!
No, pagising mo, sobrang gutom, sobrang gutom. Ay, hindi, gabi pa rin.
Ba't gabi pa rin?
Ay, hindi, kasi natulog tayo sa ano eh. Pa, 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 hindi pa sobrang gabi. Parang pagabi pa lang.
Ano to? Kailangan, kailangan ko maglagay ng dahon dito sa campfire natin.
Siguro. Tagal naman.
Hindi siya pwede magluto. Ah, pwede nang kainin tong dry age?
Tagal.
Hindi pa.
Eh, parang hindi pa eh. Parang matagal ata ito eh. Hindi ko lang alam.
Ayun lang. Paano yun? Eh, gutom na tayo. So, gagawa ako ng maliit na campfire. Tama ba?
Mm,
Ah, gawa tayo para pwede magluto.
Baka bantayan mo yung mga meat mo. Baka may mga sira na rin.
Ay, ganun ba yun?
Ah. Ayun oh, umuulan na. Umuulan ba?
Hmm.
Ayan. Ayan na.
Ito, pwede tayo magluto rito.
Ayan na, may silbi na yung water collector natin.
Tapos, paano tayo magluluto dyan? Ayan.
Ayan na. May silbi na yung water collector <laughs> natin. Nakainom ka na?
Ayun. Oh, nakainom na ako.
Ba't ako hindi ako makainom? <laughs> Pero wala tayong tubig.
Sorry na ano ko.
Okay lang.
Ininuman ko. Ayun! Kaso wala tayong food. <clears throat> Ito, inom ka na dito. O gusto mo soda?
Pwede naman. Ah, para mabigay mo yung soda sir, di ba I, tapos nakikita mo yung tray.
Mm-hmm.
Kaya yung tray, tapos i-combine mo, tapos ayan, pag ganyan. So yan, pwede mo kunin yung gamit na yan. Parang eto, binibigay ko sa'yo.
Paano ano? Tray?
Yung, oh, yung metal tin tray, na, kumuha ka ba sa eroplano?
Ay, hindi.
Ayun, dapat kinuha mo.
So, paano to? Kailangan daw nating ano, magpatuyo, tama ba?
Ah, yung nilalamig ba? Dito ka lang sa apoy, ganyan ka lang, chill ka lang dyan sa apoy. Ayun, ayun, pwede na, pwede na. Okay, nakainom na ako. Pwede naman matulog ulit.
Tara, tulog na ulit, tulog.
Wala, wala, wala. Eh,
Hindi pa.
So, wala.
Hindi pa pwede. Hmm.
Gusto mo gawa, gusto mo gawa tayo ng upuan.
Camping-camping.
Pwede naman tayo, may upuan naman tayo.
Ah, may upuan ba dyan?
Ayun o, ayun o, wood bench, mga ganyan. Or chair.
Saan yun? Sa shelter? Ganun.
Ah, furniture.
Furniture. Ayun. Wood bench.
Oo.
Ano talaga tayo? Ay, ba't ganun? Umiinit. Ah, dito, dito. Tignan natin ang log. Nasaan yung ating log horizon?
Alala ko dati, sir, yung nilalaro namin to, putik. Pag, pag ano, sabi ko, ba't inaantok na ako? Eh, laro pa rin kami ng laro. Kasi G, G sila. Pagtingin ko ng oras, putang ina, three A M.
Uy. Uy, sino yun?
Uy, nasunog ka!
Nasunog ako. Paano ako maano?
Wala, ta- hanap ka.
Paano? Ba't ako nasunog?
Ay, baka lumapit ka sobra sa apoy.
Ay, ganun ba yun?
Oo.
Teka, nasaan na yung ano?
Uy, huwag ka lalapit sobra.